Hindi kasi natutunawan kapag binigyan ko ng ganyan buo na dog food. Kailangan naka-blender. Kung pinakain ko sila ng ganyan, isa pinakain ko isang beses ng buong dog food. Aroy, ang tigas ng mga tiyan. Tingin ko hindi natunawan. Buong isang araw na naninigas yung mga tiyan. Kaya parang ayaw ko nang bigyan. <laughs> Ay, ang ganyan. Ang kulit nila, nahanap nila yung pagkain. Binigyan ko na sila kanina eh. Nag-blender ko na siya sila kanina. Maya-maya naman. Oh, dali oh! Kana! Nay! Oh, dito! Dito! Bilis! Dito! Oh, dito! <laughs>